Nako, alam nyo ba na mahigpit na ipinagbabawal ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagsira, pagsusulat at sobrang pagtupi sa perang papel natin? Alamin ang kaparusahan sa NBI. Naku, bawal ito.
Pagpunit, pagtupi at pagsira sa perang papel? Nako! Bawal ito! Nakakita ka na ba ng mga tao na ginagawang laruan ang pera? Yung tipong sobra itong erorolyo, tutupiin para lang maging isang figura. Nako! Alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Presidential Decree 247, mahigpit na ipinagbabawal ang anumang paninira o pagdamage, pagbaboy, pagpunit at pagsunog sa mga perang papel at barya na inisyu ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kabilang din dito ang sobrang pagtupi, paggusot at pagsulat sa pera. Sa bisa ng PD 247, ang paglabag dito ay may parusang multa na hindi hihigit sa 20,000 piso at pagkabilanggo ng hanggang 5 taon. Kaya kung ikaw ay may pera, mas mainam kung isilid ito sa loob ng iyong pitaka. Hindi rin porkit mababa ang halaga, isisiksik mo na lang ito ng basta-basta. Huwag paglaruan ang pera para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"